Naaresto pasado alas onse kuwarenta y singko kagabi ng mga otoridad ang mag-asawa matapos mahulihan ng suspected shabu sa may barangay Maharlika sa lungsod ng Taguig. Nakilala ang mga suspect na sina Basser Utto at buntis na misis nitong si Normina Datuan. Ayon sa Taguig City Police M C U Substation seven, sakay ang mag-asawa ng color gray na Toyota Vios na may plate number E A D two three eight two kasama ang kanilang anak nang lagpasan nila ang checkpoint ng mga otoridad bilang bahagi nga ng Oplan Sita at bahagi na rin ng One Time Big Time Operation. Nang maharang ng mga pulis at inspeksyonin ang sasakyan, tumambad sa mga otoridad ang nasa tatlong kilo na suspected shabu na nasa passenger seat na nagkakahalaga ng twenty million four hundred thousand pesos. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang mga sospek sa nahuling droga sa kanila. Naharap naman ang mag-asawa sa paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o paglabag sa Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ayon dito kay Southern Police District Director Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft, batay sa kanilang inisyal na um-, impormasyon ay pangatlong pagkakataon na ito na mag-asawa na mag-deliver ng ganitong karaming droga. Inaalam na ng mga otoridad kung sino ang source ng droga ng mag-asawa na ngayon ay nagsasagawa na nga ng follow-up operation. Ang naturang hakbang ng mga otoridad ay bahagi ng SAFE N C R P O sa pamumuno ni Police Major General Jonnel Estomo at SAFE S P D sa pamumuno naman ni Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.